Hello guys. For today's video guys, di na pud mi sa bukid magsuroy-suroy ito si Sak ni kamot para makatawid sa tulay. Ayaw man niya magpahawak. Dali. Diba? Dali. Siguro mga ten minutes bago siya makatawid. Ayun ang bata oh. Hapon na. Itong igala-gala sa bukid kay di naman masyadong mainit kay mga alas ano na, mag alas kwatro na. Di na siya init. Saan tayo? Ha? Mao jud iyang paboritong galaan. Doon tayo nak oh. Sila ano? Saan tayo? Doon oh, kay Kuya Wilbert oh. Doon oh nak oh. Kuya. Saan tayo? Oh. Anong gagawin? Uy, wag dyan anak. Ano ba yan? Hala, may ano yan nak. May ano tayo, maraming langgam. Umigas ba sa Bisaya? Langgam sa Tagalog. Ang layo naman, langgam. Umigas. Yung umigas na pula. Langgam yan sa Tagalog. Dire tayo nak, dire. Nak, doon tayo. Sa baka oh. Dali. Shh. Dali na ba? Kapresko dire talaga oh, kapresko ng hangin, pura buyag. Yan oh. Very fresh. Tara akong bata oh. Sak.
Ayan yung laruan. Dinala niya laruan niya na ano. Dito lang tayo? Ah, doon tayo kay tatay? Tara. All I want. Ay, maliliit na baka. Ay, kambing pala yan. Akala ko baka. Tara doon tayo. Wala na siguro si tatay. Umuwi na siguro. You save my heart. Lapitan mo ang baka. <laughs> Takot ka sa baka? Ay, hindi siya takot. Uy. Isugon mo na siya. Di mo siya matakot sa baka. Fresh ko kaayo diri oh. Nindot kaayo diri guys. Nindot kaayo laga, laagan og kanang kuan. Mga ganitong oras na wala na yung araw, palubog na. Dali. Sak, ang pasok mo bukas sak ay ano, alauna. Panghapon ka. Alis tayo sa bahay alas dose. Tapos ano, muna yung kalipay. Suroy-suroy sa kabukiran. Layo ang kasakit. Magos mas gusto ko pang igala si Sak dito nga sa lugar na to kaysa ano kami sa mall or sa kalsada kasi ano to eh, kailangan bantay sarado ka kasi pag ano bigla siyang tumatakbo sa kalsada mag-isa. So dito binibitawan ko lang siya.
Hmm, saan si tatay? Ay, alam niya si tatay. Tara. Dito. Punta tayo kay tatay? Ha? Sa taga saan ba si tatay? Alam niya si tatay. Naalala niya si tatay. Kaso hindi man tayo makapunta doon lang kay may aso man dami, di ba? Dito nga kami hinabol ng aso dati eh. Tagal na kaming hindi nakabalik dito. Sa mga ilang buwan. Ngayon kasi maganda ang panahon. Kaya ginala ko siya. Oh. Dito. May dala siyang laruan. Plastic naman yung laruan niya. Parang ano, parang screwdriver at saka, pero laruan lang yun siya. Hala, ang daming bunga ang mangga, oh. Doon yung pinanggalingan namin, guys, oh. Pang layo. Hello, guys. Mm. Di na masyadong ma, ano, ba, masukal ang damo kasi ano, medyo mainit. Mainit na eh. Saan palang dadaanan nila pag nauwi? Ay, naka ano na oh, pati yung mangga naka nakabakod na siya, guys. Tay! Tay! <laughs> Nagalit siya, nagalit siya. Tay! Tay! Nandun si tatay, nandun pa. May dog, anak. May dog. May dog. Upo lang, upo lang. Dali, upo lang tayo dito.
May namumutol ng kahoy doon, may chinso. Guys, kumusta ang mga people? Ayun yung mangga, oh. Binakura nila yung mangga. Hala. Sak, paano paghabulin tayo ng aso? Anong gagawin mo? Takbo ka? Ha? Wala pa naman tayong kahoy nak panghampas nak. Dapat may kahoy tayong panghampas. Upo na lang tayo dito. Upo. Dito tayo. Huwag tayo dyan. Dapat may kahoy tayo panghampas. Kasi ano eh. Andun ba si tatay? May, may gulay siguro siya. Andyan ba sila? Nak, hindi tayo makapunta sa baka ay sa ano, sa puno ng mangga kasi ano. Nakabakod na. Nakabakod na siya guys. Hindi na kami basta-basta makakuha ng bunga. Ayun oh. Hanggang doon nakabakod. All I want is to hold you forever. Doon na tayo nak. Mag-abang kay tatay. Huwag dyan, may aso. Ano, huwag tayong pumunta doon. Hindi rin naman tayo makapunta doon sa puno ng mangga kasi ano, nakabakod na. Dito tayo kay may dog. Dali. Wala tayong panghampas. Paghabulin tayo ng aso, wala tayong panghampas sa aso. Tayo na. Tara, dito, tara, tira. Dali, dali. Alika. Dito tayo. Mm-hmm. Alam mo yung mga baka di, alam niyo yung mga baka dito, nakaano siya. Hindi siya nakatali. Yung ibang baka hindi siya nakatali. Wala siyang tali. Nakaano lang. Baka may gulay sila tatay, bili tayo na. Abangan natin. All I need is you more every day. You save my heart. Hala, what is this? Ay, paupo.
Uwi ka na? Saan ka? Thank you for watching everyone. Bye!